Hi Kabamba! Magandang buhay! Panibagong araw, panibagong luto serye na naman po yung aking isi-share sa inyo. Kaya muli ko kayong inaanyayahan dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito ngayon yung aking iluluto dahil may nakapag-request na isa kong follower. Kaya yan at magluluto ako ngayon ng sinanglaw na kalabaw. Shout out kinyam kabsat Patrick Antimano sa pila kumata mabuyam datoy. Ang una ko palang ginawa dito after ko mahugasan itong laman loob ng kalabaw ay akin lamang itong pinakuluan para mas madali yung ating paghiwa dito. Fast forward na kabamba, after ko ito mapakuluan ay akin lamang itong pinalamig tsaka ko naman ito hiniwa. Sa paghiwa naman nito ay medyo mas nilakihan ko lang ng konti compare sa regular na cut ng ating pinapaitan. Tripe, puso, laman ng karne ng kalabaw at atay lang yung aking pinili na laman loob nito. Hindi na ako kumuha ng intestine nito pero pwede rin yung lagyan ng ganon. Yan at after ko naman ito maggayat ay inumpisahan ko na ang pagluluto dito sa aking pressure cooker. Ay naglagay lang ako dito ng mantika dahil igigisa natin yung ating bawang, luya at sibuyas. Dito ko na ginisa sa pressure cooker para mabilis yung pagpapalambot natin. After ko naman maigisa yung bawang, luya at sibuyas, isinunod ko namang nilagay yung aking mga hiniwa. Habang ginigisa ko ito ay naglagay na ako dito ng ating pampalasa. Pinong paminta, patis at isang Knorr beef cube. After naman ito ay naglagay na ako dito ng sapat na tubig para sa pagpapalambot natin dito. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng forty-five minutes. Yan, after ng forty-five minutes ay transfer ko lang dito sa aking maliit na kaserola. Malalim at medyo malaki kasi itong aking ginamit na pressure cooker. Isang kilo lang pala itong aking niluto. Yan at medyo kulang na yung ating sabaw dito kaya nagdagdag na lang ako dito ng tubig. Masarap din naman kasi ang humigop ng sabaw. Tinakpan at pinakuluan ko lang ulit. Ito pala kabamba, isinabay ko na palang pinakuluan kanina itong pait niya. Itong pait na ilalagay natin mamaya. Ito na yun kabamba, akin lamang itong sinala gamit itong strainer. Paunti-unti lang yung aking paglagay dito. Baka kasi masubrahan ko yung paglagay dito at masyadong mapait. Ayaw ko din naman kasi yung masyadong mapait yung timpla ng ating sinanglaw. Itong sinanglaw at pinapaitan ay parang parehas din yung luto. May pagkakaiba lang dito ng konti. May binigay pala na apdo kaya lang hindi ko na dito nilagyan. Sobrang pait kasi yun kabamba. Muli ko lang ulit itong tinakpan at pakuluan. After ng pagpapakulo natin dito ay nilagay ko na dito yung ating siling haba at itong kamyas. Yan ang pagkakaiba ng sinanglaw sa pinapaitan kabamba. Sa sinanglaw ay nilalagyan ito ng kamyas. Karamihan na nagluluto nito, ang ginagamit nila ay laman loob ng baka. Pwede rin naman itong laman loob ng kalabaw. Parang magkasing lasa lang naman sa karne ng baka. Yan at ang panghuli ko namang nilagay dito ay itong dahon ng sibuyas. Sure ako na mga kalalakihan ang may gusto nito dahil hindi lang ito pang ulam ay pwedeng pwede rin ito pang pulutan. At maganda rin itong pantanggal ng hangover.
Kung umabot ka sa panonood dito, baka di ka pa nakapag-follow dito sa aking page, pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bamba's Kitchen para lagi kang updated pag may mga bago akong upload. Paki-like and share na rin itong video na to para mapanood din ng iba. Tara kabamba, at muli nating pagsaluhan itong aking niluto na sinanglaw na kalabaw. Maraming salamat sa panonood, kabamba! See you sa aking next cooking vlog!